Netizens nanggalaiti sa ginawa ng kapatid ni Allan De Castro. Kuhang-kuha talaga ang inis ng mga netizens sa ginawang ito ng kaanak ng person of interest sa kaso ni Catherine Camilon. Ito'y dahil sa isiniwalat ng kapatid ni Catherine na si Chin Chin, ang ginawa ng kapatid ni Allan De Castro sa kanya. Kwento niya ay nagkausap sila sa phone at dito na nangyari ang hindi niya labis na inasahan. Dumulog na nga sa tanggapan ni Senator Raffy Tulfo ang pamilya ng dalagang si Catherine, dahil sa tila sa tagal ng investigasyon, mas minabuti na nila na lumapit dito gaya ng sinasabi ng mga netizens. Ang nasabing video ay may title na Pamilya ng Nawawalang Beauty Queen Nagpatulfo, at uploaded ito sa YouTube channel ni Raffy Tulfo in Action, dahil nga sa pinangalanan na ang person of interest na si Police Major Allan De Castro, naglakas loob umano ang kapatid ni Catherine para makontak ang kaanak nito, ngunit di umano niya inakala ang gagawin nito sa kanila. Kaya naman labis ang gigil ng mga netizens sa kapatid ng nasabing police officer. Pinagtanong daw umano nila sa kapitan kung sino nga ba si Allan De Castro, napag-alaman na kumpadre daw ito ng kanilang kapitan. Ngayon po meron po siyang contact ng kapatid niya, pangalan po Ryan, yun po pinakausap po sa akin, nagtanong po ako sa kanya, sabi ko sir, kapatid po ito ni Catherine Camilon. May nakapagsabi po sa amin na ang kasama raw po ni Catherine ay kapatid niyo po na si Mister Allan De Castro. Pagbabahagi ni Chin Chin, laking gulat nga niya nang pagsabihan umano siya nito na wag daw siyang magbintang, dahil baka siya raw umano ang kasuhan nito. Sabi ko po sa kanya, sir may nagsabi na po, may proof po ako na yun nga raw po ang kasama, yun po pagtapos po nun sabi niya na baka raw ako ang makasuhan, dagdag pa ni Chin Chin. Hindi raw nagkaroon ng chance si Chin Chin na makausap sa phone si Allan De Castro noong panahon na yun, hindi rin daw nila ito nakikita sa personal noon pa. Gigil naman ang marami sa sinabi ng kapatid ng hinihinalang sospek, ang lakas daw ng loob nitong sabihin baka sila pa ang magsampa ng case. Gayong may mga evidence na laban sa kanilang kapatid, syempre utol mo yon, ipagtatanggol mo kahit alam mong mali. Wow, ang kapal ng mukha kung sino mang kapatid na yon, sila pa ang nagtatapang-tapangan, grabe namang pagtitolerate sa maling ginagawa na ito ng kapatid. Sana mapatunayan ng kapatid niya ang may sala sa pagkawala ni Catherine. Maayos ang pakikiusap ng kapatid nung nawawala tapos gaganyanin, super defensive naman. Samantala, tumugma ang D N A sample na kinuha sa pamilya ni Catherine, sa mga nakuhang hibla ng buhok at blood sample sa inabandonang pulang S U V sa Batangas, at kumpirmadong kay Catherine Camilon nga ito, at naniniwala ang ilan na mas lalong bibilis ang kaso dahil matibay na umano ang mga ebidensya na magdidiin sa mga sospek, at lalo na ngayon na dumulog na sila sa programa ni Sir Raffy Tulfo in Action. Samantala, hiling naman ng pamilya at mga netizens, ay sana makita na ang dalagang si Catherine na halos mahigit isang buwan nang nawawala.